Boss Darl and Kuya Tutoy laban kay Boss Penoy at kay JR. Maubos kaya itong dalawang ito?
Talaga maganda.
Kanan, kanan.
Eh, wala na kombinasyonan.
Ay, muntik na po talaga. Grabe ang tinirang yun. Last ball pa scratch. <laughs>
Nakurot ako eh. Sana.
Nakurot na po ito, nakurot. Kung maestra, ano, sa singit. <laughs> Triangle.
Jack.
Jack, ang triangle. Tag-isa kayo ah.
Break na yung inilalagay ng break. Talagang
All two po ang score nila, all two. Yun yan, isang triangle nasa kusina.
Bossing, sama mo kami.
Yan, ang aking mga bisita ha. Ito po ang dalawang ito. Shout out po sa mga taga San Carlos. All two, score ha, all two.
Ay, set, hindi nasabog.
Ano naman masasabi mo sa triangle at nawawala ang isa?
Eh, hindi, maganda set, hindi sumabog eh. Walang granada.
Ito naman ang naglalaban dito ha. Si Joshua Landicho at si Manny Alibay.
Hindi mo nabati ko na sa araw. Sabi ko magaling ang tako, hindi mo ko siya shout out.
6-10.
Nadami kong chat eh. Para makadali sa tako, hindi eh. Inama na.
Kaya naman na ano.
Oo, sabi ko, magaling na tako na yan eh. Hindi nakadali.
Grabe ang pindesi ano.
Grabe naman yan, oh.
Dapat ha sa mga taga Barangay Dos na nandito ngayon, taga Sabang. At Barangay Dos. Ito daw po, GGC na ha. Titingnan po natin kung mahuhulog.
Oh, na. Sumangin na, ito na. Abangin. LP.
Ano bang ball ko na? Ball ko na.
Ano ba kailangan ko Wala na lang.
Yun.
Tubig tayo.
Shout out po sa inyo ha, sa mga nanonood po ngayon dito ng live dito po sa Aritz Billiards Hall.